Good day, guys! Welcome to my vlog. I'm at work. Dito po kami, guys, sa job site. We are working as a carpenter. Dito kami, guys, sa taas ng rooftop. Yan. Gagawa ng box gutter. Ang jowaers ko, oh. Ayan ang valley. Yan po, guys, ang valley. Maraming valley itong isang unit na ito. Ito box gutter kasi ito. Ito box gutter ito eh. Dalawang unit kasi ito magkadikit. Ayan. Nandito ako sa taas, guys. Oh. Nag-video ako sa taas. <laughs> Ito ang trabaho namin. Ayan. Ito po ang aking jowa. Siya ang nagawa ng box gutter. Magkadikit ito unit. This is unit 1. Unit 1. Ito ang unit 2. Ayan. Ginagawa niya yung box gutter ng unit. Dalawa sabay na lang. Ayan. Punta ako dito sa may valley. Punta ako dyan. Upo ako dyan. Diyan ako mag-video. Punta tayo sa valley. You're supposed to have another one here, ni? This one here?
Yeah.
Dapat meron pang isa dito eh. Pero ito ang ginawa namin. Dalawang unit ito eh. Yan. Ginagawa niyang valley. Ito yung likuran. Ito, guys, sa harap.
Yan. Dito kasi gagali yung alulod ba? Dito mag ano ang alulod dyan. Kabila, magkabila yan. Alulod yan dyan. Hanggang doon. Tapos dito hanggang doon. Dyan po. Tapos ang pagbaba ng tubig doon sa harapan. Yan po ang alulod. Yan. Ito po ang trabaho ng host nyo. <laughs> Be a karpentero po. Yung mga ano na yan, dyan, yung mga hardware na yan, yan. Ako po ang naglalagay ng mga hardware na yan. Yan. Yan, mga hardware na yan. Plates na yan. Tsaka itong cross brace, ito. Cross brace yan eh. Ako rin po ang naglalagay niyan. Yan. Kaya dito ako sa roof. Yan. Yan po. Ito guys, tapos na. Ginagawa na lang namin ang kanyang alulod. Ang box gutter. Box gutter to eh. Yun na lang ang gawin namin today. Yan. Another valley. Valley po yan. Yan, valley po yan guys. Yan, ganyan.
Ayan, at matatapos na namin to guys today. Kaya next project uli. Kulimlim panahon. Pero okay lang. Tolerable naman. Thank you guys for watching.
What? On the trolley. Well, that's it. Huh?
Yeah.
Remember that's it, we're on the trolley.
Yan, dito ako guys sa platform. Kasi dito yung ano, ang safety rail. Dito tayo sa taas. Ako yung naka ano dito sa safety rail oh. Ito guys ang harapan ng bahay. Ito yung ginagawa ng jowa ko. Ayan.
At ito na nga po guys, ang kabuuan po ng unit na ginawa namin. Dalawa po itong unit na magkadikit. No? At ito na po ang aming ginawa. Ngayon, ang susunod po dyan na papasok pagkatapos namin is ang brick people. Yung mag-brick sila, tapos susunod ang electrician, ang mga tubero, yung mga ganyan ba. Pero kami kasi guys na nag-umpisa dyan, ang frame talaga. Kaya yan na po ang aming ginawa. Ang sunod na po ang project namin, aming kontrata. In another 2 weeks or 2 weeks or mga ganyan, is meron naman po kaming project na gagawin. Panibago na naman po. No. At ito na po ang aming nagawa. Yan, nagbigay na lagay na rin po kami ng bintana. Sa baba lang po. At ito po ang aming sasakyan guys. Ito po yung aming tent. Diyan po kami natutulog. Yan, pop up naman po yan guys. Kasi ang mahal po ng gasolina, nabalik-balik. Ang mahal po kasi ng gasolina. Kaya dito kami nagstay sa job site. No, 2.5 hours kaya ang drive mula sa bahay. Kung kami magbalik-balik, wala na. Doon lang sa gasolina, talo na. Di ba? Kaya ito, okay lang sa akin magstay kami sa job site. Tapos agad. Thank you guys for watching.